Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Sabado, ikaapat ng Enero. Unang Pagbasa Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan Mga anak, huwag kayong padaya kaninuman. Ang sinumang gumagawa ng matuwid ay matuwid katulad ni Kristo. Ang nagpapatuloy sa pagkakasala ay kampo ng Diablo sapagkat sa simula pa'y gumagawa na ng kasalanan ang Diablo at naparito ang anak ng Diyos upang wasakin ang mga gawa ng Diablo. Ang tinanggap ng Diyos bilang anak niya ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala sapagkat siya may bagong buhay na galing sa Diyos at yamang ang Diyos ang ama niya, hindi siya maaaring magpatuloy sa pagkakasala. Dito makikilala kung sino ang mga anak ng Diyos at kung sino ang mga anak ng Diablo. Ang sino mang hindi gumagawa ng matuwid at hindi umiibig sa kanyang kapatid ay hindi anak ng Diyos. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong tugunan, kahit sa ay namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Umawit ng bagong awit sa Panginooy ialay, pagkat yaong ginawa niya ay kahanga-hangang tunay. Sa sariling lakas niya at taglay na kabanalan, walang hirap na natamo yaong hangad na tagumpay. Kahit sa ay namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Umingay ka karagatan at lahat ng lumalangoy. Umawit ang daigdigan at lahat ng naroroon. Umugong sa palakpakan pati yaong kalaliman. Umawit ding nagagalak ang lahat ng kabundukan. Kahit sa'y namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Pagkat siya'y dumarating, magahari sa daigdig taglay niya'y katarungan at paghatol na matuwid. Kahit sa ay namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Alaluya, aleluya, noong dati mga propeta, ngayon na may anak niya, ang sugo ng Diyos na Ama. Aleluya, aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, naroon uli si Juan at ang dalawa sa kanyang mga alagad. Nakita niya si Jesus na nagdaraan at kanyang sinabing, Ito ang kordero ng Diyos. Narinig ng dalawang alagad ang sinabi niya at sumunod sila kay Yesus. Lumingon si Jesus at nang makitang sumusunod sila ay kanyang tinanong, Ano ang hinahanap ninyo? Sumagot sila, Saan po kayo nakatira, Rabay? Ang kaulugan ng salitang ito'y, Guru, hali kayo at tingnan ninyo, ani Yesus. Sumama sila at nakita nila ang kanyang tinitirhan. At tumuloy sila roon ng araw na yaon, nooy mag-iikaapat na ng hapon. Ang isa sa dalawang nakarinig kay Juan at sumunod kay Yesus ay si Andres na kapatid ni Simon Pedro. Una niyang hinanap ang kapatid niyang ito at kanyang sinabi sa kanya, natagpuan namin ng Mesyas, ang kaulugan ng salitang ito'y Kristo. At siya'y isinama ni Andres kay Yesus. Tiningnan ni Yesus si Simon at sinabi sa kanya, Ikaw si Simon na anak ni Juan. Ang ipangangalan ko sa iyo'y Sepas. Ang katumbas ng ngalang ito'y Pedro. Ang mabuting balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.